Guys, for today's video, ayun. Nilibre kami ngayon ni Madam. Ay, Diyos ko Lord, Madam, thank you so much. Ay, naku, Madam, I love you. Talaga, sobra. Ayan, thank you, Madam. Kapatid to ni Baba. Ayan, oh. Ito, mga langga, oh, ang in-order sa amin ni Madam. Wow, KFC. KFC, mga langga. Ang lalaki, ilang piraso to? Ano yata to? Ang dami. Hanggang bukas pa namin to ng alaga ko. Ano to? 10 piraso siguro to. Tapos, may ano siya. Ito yung paborito ko, tayeb. Ay, naku, Diyos ko Lord, thank you talaga. Malamang to si Dita, yung isang Pilipina dito. I-ano ko to sa kanya, ipakita ko sa kanya, i-post ko to. So sabi niya, ahaka ay. <laughs> Ayan, paborito ko to, oh, salad. Itong gustong-gusto ko. Tapos ngayon, ay, wait lang. Ayan, ang daming naalala ko ito. Ang daming fries. Wala, Hamudi. Daming fries, Hamudi. Ay, thank you so much talaga, madam. Wala talaga, madam. You're very kind. Thank you so much. Oh, naku, Diyos ko Lord. Ay, ang lalaki. Wait lang. Ang lalaki. <laughs> Kakain kami ngayon. Ayan. I-partner natin sa tinapay, ha? Kakain kami ngayon. Ang dami. Ang daming laman. Diba ito? Ay, nako. Kain na tayo. Hello guys, ito na oh. Binilang ko, mga langga, 12 piraso pala ito. Naku, Diyos ko Lord, thank you talaga. Uy! Ayan oh, KFC. Model ng KFC. <laughs> Oh, di ba? Tuwang-tuwa ako ngayon kasi isipin, imagine niyo. Oh, ano to? Ang lalaki. Ang lalaki ng manok. Grabe talaga ang KFC dito, as in, ang lalaki. Talagang sa isang piraso nga, busog na busog ka na. Talagang grabe. At saka ang init, ang sarap. At saka ang paborito ko sa lahat pag sa KFC is ito, nakatingin yung alaga ko sa akin, nasa tabi ko. Ito talagang salad ang pinakagusto ko sa lahat. Sarap. Kain tayo. Kain tayo. Habang sinusubuan ko yung alaga ko. Ang dami ng fries, oh. Tingnan niyo. Ang dami. Ang dami. Grabe. Ito pwede ko pa ito mainit bukas. Maalmusal pa. Hindi kami ngayon magkakanin. Hindi ako ngayon magkakanin. Mag-ano lang ako.
One. Yun na. Ha? Gusto niya kasi yung paa. Only this. Ang init. Ang init, Hamudi. Only this, Hamudi. Ang init. Ang init. Ayan. Ayaw niya magkanin, so ano lang, manok na lang. Hipuin ko muna, baka may buto. Ayan. <laughs> Sus, Diyos ko, Lord. Alam mo, nag-voice clip ako sa ano, sa alaga ko, ay sa kay Dita sa Bisaya. Kay Bisaya ba? Sabi niya, namatay. <laughs> Buangan ninyo ay. Nandito daw ako, hindi raw ako nagpa-request, nagpabili. Kasi ngayon lang naisipan ng alaga ko na kumain kami ng KFC. Ako sana ang pupunta. Sabi ko, mag-chat na ako sa amo, sa kapatid ng amo ni Baba. Pupunta ako ng KFC, tatakbo lang ako kasi malapit lang, mga 30 minutes lang. Balikan na yan, 30 minutes. Sabi niya, "Wala pa naman ako dyan sa bahay, nandito kami sa labas namasyal. Ano, baka masaraduhan ka dyan." Sabi ko, "Lagyan ko ng bato." Kinabahan siguro siya. Ako, kabado rin kaya ako. Todo panalangin talaga ako kasi imagine mo, mag-isa lang si Ama dito. Iniisip ko, yung gusto-gusto ng alaga ko ang KFC. Kaya nga, sabi ko, iniisip ko, ano ba ipapakain ko dito? Gustong-gusto niya yung KFC. Sabi ko, ayun, naka-ready na ako, nandun na ako sa gate. Buti na lang naanghilan. Talagang pinagpapala. Tumawag si madam, sabi niya ganun, "Ako na lang ang bibili, i-send mo na lang ang gusto niyo." Ayun, sinend ko, dali-dali, libre. Imagine mo guys, ha, libre to. At least walang bayad yung pera ko. Nagdala pa naman ako ng 35. Imagine ko na anim na piraso lang yun, isang soft drinks at saka, ano, yung Pepsi pa, di ba? Ang sarap ng balat. Ay, grabe. KFC, na-promote kita. Sana naman. Diba? Sana naman. Ang dami ng salad, oh. <coughs> Binugahan na ako ng ubo ng alaga ko. Naloka na. Hindi kami ngayon magkakanin. Mag-ano lang kami ngayon. Sa KFC, ang sarap.
Imagine niyo, mga langga, oh. Uy, grabe pala ang dami nito. Uy, mauwi pa namin to bukas sa bahay kasi uuwi kami. So, di ba? Mauwi ko pa talaga yan. Kaya dyan lang eh, stay put lang yan. Pwede ko yung initin. Tapos pwede namin i-almusal bukas, lagyan namin ng tinapay. O, di ba? <laughs> Salamat. Alam nyo, napakaswerte talaga ang katulong dito. Si Sharon lang kasi nauwi sa akin dahil nga buntis na. So maraming salamat dyan sa inyo lahat sa panonood nyo ng aking mga video. And paki-share, like, and follow tayo, mga langga. Maraming salamat sa inyo lahat.